Defending our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdiction. I shall never tire of repeating the declaration that I made from the first day that I took office. I will not allow any attempt by any foreign power to take even one square inch of our sovereign territory. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod ay si Freddy. Ang YouTube channel at Filipino sa America Vlog YouTube channel. And if you haven't subscribed to my channel, just press the red button below and you will be subscribed to my channel, and it's all free. Now, if you could share this video to your friends and benefactors as well as in your family circle, I really appreciate it. And to those people who are really for the country sake there in the Philippines as well as here in America, Philippines and United States of America. Okay, I just request you to give me a big likes, okay, and make some comment, whether in Filipino or in English. Ngayon, ang aking take up ngayong araw na ito ay tungkol dito sa ano ko rin, sagot ko ulit ito kay Maharlika na siya ay talagang lantaran na ipinagtatanggol ang China. Okay? Samantalang ang ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ang Amerika ay kasalukuyan na ipinagtatanggol ang ating teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Okay? Sasabihin ko, bakit ba importante ang West Philippine Sea dyan sa Pilipinas? Okay? Kasi sovereignty natin yan eh. Okay? Okay. A sovereignty is a state power and rights over a territory and population. Kasama ho yan sa atin. Isipin nyo, doon sa West Philippine Sea, mahaba ho yan hanggang Palawan. From dyan sa may Zambales hanggang Palawan. Isipin mo ang mawawalan ng kabuhayan dyan. Sakop na ho yung Mindoro kasi yung mga taga Mindoro dumadayo pa dyan upang mangisda. At pumupunta rin ho sila sa Benham Rise kasi maraming isda dyan. At ang importante ho doon, may langis. Kaya interesado ang China.
Interesado on China. Una, mayaman sa isda, mayaman sa langis. At ang ginagawa ng China ay nilalason ang karagatan natin sa pamamagitan ng paggamit ng cyanide at mga explosive upang masira yung ating mga sea coral. Nakita nyo? Katindi yan, matindi sa ekonomiya ang ginagawa ng China upang pabagsakin ang gobyerno ng Pilipinas. Kasama nito, itong si Mahaderang Maharlika. Nilalason ang kanyang isipan. According to SWS survey, 77% of Filipinos are willing to defend the country from China. Sabi ko na, diretsahan ito. China ang kalaban natin dyan sa Pilipinas. Kasi gusto lang tayo sakupin. Okay? At ang 77%, nangunguna na dyan ang Mindanao na ipagtatanggol. Kasama natin mga kapatid na Muslim. Ayaw nilang sakupin tayo ng China. Oh, yan. Nangunguna ang Mindanao. Hindi ang Luzon, ha? Mindanao ang nangunguna. Just imagine. Oh, kasi katulad din sa nung under tayo ng mga Kastila. Sila din. Di ba si Lapu-Lapu? Yan. Kaya ang ating pinaglalaban ay outline yan in United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS, okay? In which China is also a member and signatory. Pero ayaw nilang kilalanin ang naging desisyon ng UNCLOS na binibigay sa atin through our exclusive economic zone. Okay? Yan ay ginawa ng convention noong 1982 and ratified it in 1996. Yung China, South China Sea, is one of the most important trade routes. 50% of world trade passing through the Strait of Malacca, the Sunda Strait, and dyan sa strait din na maraming dumadaan ng mga commercial sea vessels. Yung mga kargamento, diyan dumadaan. Ah. Yan ay talagang importante ho na daanan ng trade. At yan ay makaka-apekto sa ekonomiya ng Pilipinas kung makokontrol ng China. Kasi yan ay talagang nilusob ng China at lahat ng ginagawa nila. Isipin nyo, tatlong sundalo natin ang nasugatan dahil sa pambubuli, pambobomba ng tubig ng mga Chinese Coast Guard at mga militiamen sa ating mga barko dyan sa Ayungin Shoal. At ito ay Ayaw ni Maharlika mangyari. Kaya dapat ito ay, si Maharlika ay dapat imbestigahan dito sa Amerika ng FBI. Kasi hindi siya pro-American. Parang ang lagay niya ay terorista siya. Si Maharlika ay acting like a terrorist in the Philippines as well as they're here in America. Kasi pag terorista ka, naku, you will be in big trouble dito. Hindi porket ikaw ay YouTube vlogger, YouTube content creator, ay gagawa ka na makasisira sa ibang bansa, katulad ng Pilipinas at dito man sa Amerika. Maging responsable ka. Maging responsable ka. Hindi ginagamit niya ito upang pansarili laban sa kay Bongbong Marcos Jr. na dati itong loyalista. Okay, pakinggan natin. Pakinggan nyo mabuti ang kanyang sasabihin. Okay?
Virginia na may basbas ng kanyang mga boss. Okay, lalo si Liza Tanas, para i-counter ang China. When you say counter, countermeasure, ano yung kanilang ipuksa, you know, ibato sa kanilang kalaban? Ano itong counter package na ito na sinasabi nila?
Ito yung counter package.
Pinag-uusapan doon kung paano nila babangbangin ang kalaban. Hindi ba dapat kayo naaalarma dyan? Imbis, ulitin natin, ang pinag-uusapan ay jobs, jobs, jobs.
Alam nyo, nung araw ako ay member ako nung ako'y nag-aaral dyan sa Pilipinas, nung ako'y estudyante. Ako ay aktivista. At maaari itong si Maharlika ay aktivista. Aktivista ako na lumalaban sa tatay ni Bongbong Marcos Jr. Kasi ang aming kaisipan ay nilason ng mga Intsik, ng mga Intsik during those time. It was year 19, I think 1971 or 72 or 69. No, not 69. 70 or 71 to 72. Before martial law. At nagkakaroon ho kami ng teach-in. Itong ginagawa ni Maharlika ay teach-in. We call it teach-in during those time. Ako ay membro ng Kabataang Makabayan nung araw. At nang ako'y narito sa Amerika, nagbago buong buo ang aking kaisipan. Kasi nung kabataan pa ako, eh, talagang madaling lasunin ang isipan ng mga kabataan katulad ko nung araw. At ito ang ginagawa ni Maharlika.
Ha? Ito ang ginagawa niya ni Maharlika. Puksain, sirain ang inyong kaisipan upang kahit kakaunti sila, pero ginagawa niya ito kasi dumadami ang makikinig sa kanya ay nakukuha niya. Katulad ng ginagawa namin nung araw, teach in. We call it teach in. Okay? At ito ang ginagawa niya ngayon. Ngayon matanda na siya. Inuulit niya lang yung mga nakaraan. At napapansin niyo, ang lahat ng mga ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay kinokontra niya. Katulad ditong mga ibang mga abogado dyan sa Pilipinas. Ha? Nakikita nyo. At yung mga isang retired general dyan na dati raw teacher yan. Kita mo, retired teacher ka, nasaan ang etiquette mo? At ikaw pa ay general. Oh. Commander-in-chief mo, sinusuwag mo. Kung ikaw ba ay nagtatrabaho sa isang kumpanya, susuwagin mo ba ang iyong manager? Susuwagin mo? Hindi mo ba alam na yun ay merong basbas ng higher executive? Paano ka magiging executive kung ganyan ang ginawa? Ito ay patama ko sa mga taga PLDT GATS supervisor na nagre-rebelde rin diyan sa PLDT. Kung ano-ano sinasabi nila sa kanilang mga manager. Oh. Hindi ako sangayon. At hindi rin ako sangayon to sa ginagawa nito mga ito. Itong sila Attorney Harry Roque. Si Attorney, sino pa itong isang attorney na kaibigan nito ni ano, na dismayado ni Maharlika, si Glenn Chong. At iba pang mga abogado dyan na masasama ang loob at yun ang ginagamit nila upang pumanig sa kalaban, which is China, which is a traitorship. Para ka bang nung araw ng gera, nung panahon-panahon po, hindi pa ako tao noon, na yung mga ano eh, nagtatalukbong ng ano, ng para hindi sila makilala. At itinuturo sa mga kalaban natin ang mga Pilipino nagtatanggol sa bayan. Ganyan ang ginagawa nila ngayon. Oh. Ang ginagawa nila, sinisira nila ang record ng ating Pangulo na nagtatrabaho. Kung ba, ikaw ba ay estudyante? Balik naman tayo sa ano ko. Kailangan kasi yun eh. Nag-aaral ka mabuti. Maganda ang mga grades mo. Pero meron kang back subject.
Yan ba eh, titingnan mo pa rin pabalik? Gaganyan ka pa ba? Hindi na. Kasi nakarecover ka na eh. Na-recover. At yun ang sinisilip nitong sila Maharlika at yung mga ibang katulad ng mga Duterte na hindi makapaniwala na wala na sila sa kapangyarihan. Ang ating presidente ay gumagawa ng paraan upang katulad ng gusto mangyari ng ang presidente ng Amerika na we could reach more than what is the vision of President Bongbong Marcos to be an upper middle income country. The United States want us to grow as a developed country by the year that the president will exceed, make graceful exit as president of the Philippines by 2028. Just imagine in a short time, pinipilit ng dalawang puwersa na ma-attain natin ang ating kabuhayan dyan sa Pilipinas. Kasi pag malakas ang ating kabuhayan, we could have a strong armed forces. We could have a good Medicare. We could have a good education. And so and so forth. Am I right? Lagay lang po nyo sa inyong mga comment kung ano po nararamdaman nyo. Kung tama po ba ang aking sinasabi. Okay? Tingnan natin. Tuloy, tuloy pa ho natin. Subukan pa rin natin, ano? Ito po.
Murang bilihin, murang bilihin, murang bilihin, da, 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 da. Pero ang pinag-uusapan, counter package and what? Threat na may malaking kaguluhan na magaganap. Ito yung countermeasures na sinasabi nila. Ito yung kasama ang, alam nyo na, yung mga malalaking pangpasabog at kung ano pang
Nakita nyo, yung kanyang laman ng kanyang salita ay wala talagang kalaman-laman. Wala siya naintindihan sa depensa. Oh? Wala siyang alam sa ekonomiya. At ang kanyang mga sinasabi ay yung pakikipag-associate or being an inside YouTube blogger during those time, nandun siya at kinakampanya siya si Presidente Bongbong Marcos Jr. Kasi ito po ay dating vlogger ng ating Presidente Bongbong Marcos Jr. At tingnan lang ko yung kanyang-kanyang track record. Naku, matindi. Sa Inquirer.net na review ko ang kanyang background. Napakasama, masama. At kailangan ito ay mabigyan ng hindi disiplina, kundi matinding kaso. Kasi parang ginagawa niya, terorista ang kanyang aksyon.
Terorista na to. Hindi na siya as a YouTube vlogger. Ang gusto niya ay bumagsak ang ekonomiya ng isang bansa. Tinutulungan niya ang kaaway ng Amerika. American citizen ka. Dito, pag American citizen ka at tumutulong ka sa kaaway, terrorist ka. Hindi mo pwede sabihin. Hindi lang, hindi ka nga humahawak ng baril. Pero maaring may kinalaman siya sa mga ginagawa dahil siya ay identified as what? As a, pwede siyang ma-locate as conspiracy to terrorism. Am I right? Ha? Dapat ito ay imbestigahan ng FBI, imbestigahan niya sa Los Angeles, California, kung bakit ginagamit niya ang kanyang YouTube in order to destroy the economy of the Philippines, the security of the Philippines, which has a mutual defense treaty with the United States of America. At ang China ay hindi kaibigan, kundi kaaway. Okay? Sana ay inyong ma-realize ang ginagawa ni Maharlika ay tahasan paglabag sa batas dito sa Amerika, under study pa yan siguro, at dyan lalo na sa Pilipinas. Nilalason, katulad ng ginawa namin nung araw dyan sa Pilipinas, we are conducting teach-in. Yan ang kanyang ginagawa ngayon. Ay, isipin mo, hindi naman itong nag-aral na ano, walang pinag-aralang mabuti to. Ay sumusunod sa kanya ang mga abogado dyan sa Pilipinas. Katulad ni Attorney Harry Roque, katulad ni Attorney Glenn Chong. Ha? Mga abogado to. Ha? Ikaw susunod ka? Mas mataas ang pinag-aralan mo kaysa dito kay Maharlika. Eh, ba't ka susunod? Isang bagay na dapat niyong tingnan. Kayo mga nagsusubscribe sa kanya, isipin nyo, lalo na kayo, mga professional, mas mataas ang inyong pinag-aralan dito kay Maharlika. Hanggang ngayon nga, hindi makaano sa akin yan ng debate eh. So, isipin nyo ang kabuhayan ng Pilipinas kung matutupad ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang kanyang mithiin sa Pilipinas. Huwag niyong tingnan yung nakaraan. Ang nakaraan ay nakaraan na.
Ang isipin nyo, ang inyong kabuhayan. Ang isipin nyo, ang kinabukasan ng ating kabataan dyan sa Pilipinas. Okay? At binabati ko po kayo lahat dahil sa Easter Sunday ngayon. Happy Easter to all. And I wish you a good day for all of you there in the Philippines as well as here in America. Happy Easter! In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.